So good morning mga idol, bibili ako ng mangga kay ate. Te, pabili nga ako nito.
Hindi lang po.
Oo. Pipili ako. Masarap, mukhang masarap to eh. Ito lang te.
Bagong harvest yan po.
Ano na yung bagong harvest to mga idol oh. Kita nyo. Bibili ako para ibigay ko lang to mga idol. May ano tayo. Yung best friend kong si ano, si Idol Oliver. Bibigyan natin ng mangga. Kasi nasa Quezon City siya mga idol. Nasa Quezon City siya, hindi siya nakakatikim ng mangga. Kaya dadalan ko siya ng mangga. <laughs> Para naman makakain sila ng mangga mga idol. Kasi sa Quezon City, wala doon mangga. May mangga naman doon mga idol, kaya lang ano, tawag nito medyo mahal. Hindi kagaya dito sa amin sa Bulacan. Sariwa ng mangga, masarap tapos ano, tawag nito mura. Hindi kagaya sa Quezon City, mahal ako. To, ate. Yan. Bili tayo kay ate para ano, 55 daw mga idol, oh, 55 yan.
55.
55, di ba? So, kailangan natin bigyan natin yung ating followers. Followers ko yun mga idol, si Idol Oliver Samos. Ano yun, kasama ko siya lagi sa vlog ko mga idol. So, bibigyan natin siya ng ano, pasalubong, hindi niya alam, no? <laughs> Kasi hindi ko pa to ano, hindi ko pa to i-upload mga idol. Upload ko to kapag ka, ano, makita niya na. Te, palitan mo na lang ng coins to. Yan. Coins na lang yan. Thank you. Ayan. Salamat ate ha. Thank you so much. Salamat sa ano mo, sa pag ano mo sa akin, sa pagba-vlog. Thank you so much. Bye bye. So yun mga idol, naglalakad-lakad na ako dito. Nandito ako sa palengke. Tapos hindi ako sasakay ng ano mga idol, hindi ako sasakay ng tricycle ngayon. Maglalakad lang talaga, as is maglalakad lang talaga ako mga idol. Kasi yung ano ko, yung paa ko, gusto ko talaga ilakad. May pandesal pa rito. Oh. May nagtitinda pa ng pandesal dito mga idol, no? Pero nakabili na ako ng pandesal, idol, oh. Nakabili na ako ng pandesal eh. So hindi na siguro ako magano ng pandesal. Gusto ko maglakad kaya lang medyo mainit na.
Pero kakayanin ko kung hanggang saan ako hihinto. Kasi gusto ko ano, gusto ko maglakad talaga kasi masakit ang tuhod ko, mga idol. Nakabili na ako ng mangga at saka pandesal. Ayan, mga idol, di ba? Pero lakarin ko pa rin kasi gusto ko lang talaga maglakad, mga idol. Ayokong sumakay. <laughs> Naglalakad-lakad ako dito. Ayan. Galing ako sa palengke, papunta na ako dun. Kung saan ako maghihinto, doon ako sasakay siguro. Kung saan kayanin, kung hanggang saan kayanin, mga idol. Ano na ako, pabalik na ako dun sa aming ano, sa aming lugar, sa aming subdivision. So nandito pa ako, nagwo-walking ako dito sa kabila, oh. Ayan. 4A. Mga idol, sa lahat ng mga hindi pa nakaka-follow sa aking page, mga idol, pumalo na kayo, mga idol, kasi baka mahuli kayo sa mga video na ina-upload ko, mga idol. Kaya maraming maraming salamat sa lahat na nakasuporta sa akin, mga idol, ha. Bye bye, dito na lang muna ang video ko, mga idol, ha. See you.